Taong February nineteen ninety-nine, ang lalaking ito ang kauna-unahang nakatanggap ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection dito sa Pilipinas. Siya ay walang iba kung hindi si Leo Echegaray. Ang kaso ni Leo ay isa sa pinakamahaba at nagdala ng kontrobersya ng dekada nobenta dahil sa paninindigan nito hanggang huling hininga na wala siyang ginagawang kasalanan. Kinasuhan nito dahil sa di umanong panggagahasa sa sampung taong gulang na bata, anak ng kanyang live-in partner. Sa kabilang banda ay naging halo-halo ang opinyon ng mga tao. May mga taong naniniwala na walang kasalanan si Leo at meron din namang hindi. Pero ang nakakapagtaka lang dito ay miski ang live-in partner at ina ng biktima ay naniniwalang inosente si Leo.
Masakit para sa dalawang buhay ang mawawala.